Today is my day off, Saturday, no? So punta tayo ngayon sa, ano ba to? Punta tayo ngayon sa Seafood City kasi gamitin natin yung binigay na gift card, no? Worth fifty dollars. So i-grocery natin, guys. So malaking tulong yan. Malaking bagay na maka tipid-tipid tayo, no? Okay. So hindi na siya masyadong malamig ngayon, guys. I think it's uh, positive fourteen or sixteen. Hindi ko nag-check pero yun ang forecast kahapon. So ganito lang tayo, no? Uh, yung pantalon natin, butas-butas kasi wala nang pera pang bili. <laughs> So, hindi na tayo magdala ng winter jacket kasi medyo maganda naman yung araw. Okay, let's go. Okay, ang ganda ng panahon, guys, no? So, um, itong Seafood City, guys, ay medyo malayo sa amin. Kasi sa northeast to. Dito ako sa southeast area, no? Pero, siguro mga tatlong beses lang ako nakapunta doon. Pangatlo to, dahil meron tayong gift card. So, puntahan natin. Okay. Doon tayo mag-grocery ngayon kasi gamitin natin yung ating gift card na binigay. Okay, samahan niyo ako sa Seafood City, Calgary. So, yan guys, ang Seafood City dito sa Calgary. So, yan. So, malaki, no? Malaki yung... Ito yung dalawang gift card ko, no? Galing sa Toyota nung nagpa-service ako. Uh, binigay ni Miss Ann Reyes, isang product advisor doon sa Toyota Filipina. Tayo, gagamitin natin tong gift card na worth fifty dollars. So mag-grocery tayo kasi wala na akong um, stock sa aking fridge, no? Medyo malayo-layo, mga twenty to thirty minutes drive yung distansya galing sa amin. Kasi yung Seafood City Calgary located in northeast and then nandito ako sa southeast. Pasok tayo sa loob, ah. So guys, ito. Saan yung mga plastic? Ito yung gulay. Ano food? Dami. Daming masasarap. Oh. Breakfast, long silog, top silog. Ayan.
Dito muna tayo sa gulay. Mamaya na tayo kakain guys. Pagkatapos mag-grocery. Pili tayo ng tocino isa. Itong Bulacan masarap. Isang longganisa. Gulay, gulay. Lang tayo guys, baka kung ano yung madampot lang natin kasi yung budget natin is fifty dollars lang. Oh, bigas, bigas. Magano tayo ng rice, brown rice. So, ang ginagamit ko kasi guys, ano, brown rice, siguro mga six years or seven years na ako ng brown rice. Kasi napansin ko pag, pag white rice, yung regular rice ang ginagamit ko, madali akong tumaba lalo. Kaya pang diet yan. <laughs> Yeah. Ito brown rice. So, i-try natin tong brown rice na to. Hindi pa ako nakatry nito. So, gumagamit ako ng brown rice since two thousand eleven, I think. Yeah. Kasi napansin ko pag, pag hindi brown rice yung ginagamit ko, napansin ko yung pag hindi brown rice ang ginagamit, mas lalo akong tumaba. Katulad nung sa Pilipinas, kahit anong control ko, no? Ang ginagamit namin is regular rice. Ang sob-, pagbalik dito sa Canada, ang sobrang taba ko. Grabe. Yan, ice cream. Meron pa akong ice cream doon, so hindi natin kailangan yan. So, ang kailangan lang natin is itlog. Ito, noodles. Meron pa akong kape. So, yan. Noodles, noodles. Ito, gata. Kasi magbiko tayo. Ito ng dalawa. Dalawang gata. Meron pa tayong mantika. Meron pa akong oil. Meron pa akong soy. Ketchup. Wala na akong ketchup. Ito, ketchup. Mahal naman yung ketchup nila. Frog. Ito, U F C, tamis anghang.
Sardinas, ito. Sarap to, sardinas. Master
Beans. Ito ba mas masarap na sardinas dito? Ligo. Ligo. Ito ligo masarap. Ah, ligo. Kahit dalawa lang. Pang tikim-tikim. Corned beef. Wow, Argentina. Tingnan mo yung presyo sa Argentina. ten dollars. ten ninety-nine. Sobrang grabe, that's almost five hundred pesos. Ang presyo ng Spam. Hindi mahal.
Hmm. Pinoy street food. Meron silang halo-halo, guys, no? Oh. I think this one is siomai. Oh. Okay. So isang order, ilang piraso yan? Okay. And then this isang beige. Pakibalot nito. So dito na tayo mag, mag-lunch, no? Kumakain na lang ako ng ano to, fried daw. Try natin tong ano nila. Bihira akong pumunta dito. Hot dog, uh, barbecue. Okay, ay. Kaya ang laki ng ano, ang laki ng kanilang spring on, spring roll.